Matapos ang mainit na pagdinig kahapon, isang eksena ang hindi nakaligtas sa mata ng publiko. Ito ngang biglaang pag-iyak ni Senator Robin Padilla habang ipinagtatanggol ang dating Pangulo. Pero ang tanong, naantig ba ang taong bayan o tingin nila sobra na ang drama sa Senado? Pakinggan natin ang boses ng masa. Narito ang kanilang MasaSabi.
Dapat po um, naging uh, professional po siya sa ginawa niya. Dapat po nilulugar niya po yung uh, pagiging artista niya sa pagiging senador niya. Dahil madami pong nakakita and dapat nagiging role model din po siya sa ibang tao.
Para sa akin, totoo siya kasi tumatanaw siya ng utang na loob.
Very inappropriate. Senador po siya and nasa Senate hearing po siya.
Parang dapat po iangkop nga po sa lugar yon.
Ganun po dapat, kaso po dapat nating uh, kontrolin at huwag po tayo magwa-walk out, lalo na kung nasa formal conference po tayo.
Yung pag-walkout niya pa lang, exaggerated na po. May, may part na ganun na eh. Yung pag-iyak niya naman na the moment na sinabi na yung sana makabalik na daw si President, hmm, hindi mo sure kung totoo or pinapakita niya lang sa media na ano eh.
Hindi natin kailangan ng best actor sa Senado. Ang kailangan natin ay marunong gumawa ng batas.